Sabi sa Hebreo dose kinse, ingatan nyo na walang sino man sa inyo ang tatalikod sa biyaya ng Diyos. At huwag ninyong hayaang umiral ang samaan ng loob sa inyo at marami pang madamay. Ito, Brad Ted, very relatable to kasi nga because of the recent election, ayan. Yung mga nag-bashing sa isa't isa, anong kulay man ang pinromote nyo ngayon, uh, na-desisyon na na po ng taong bayan. Okay, so marami magkakaroon ng samaan ng loob. Nakakalungkot kahit mga magkakamag-anak minsan. So maganda yung verse na to, pagka ba meron kang sama ng loob, okay, pag puno ka ng sama ng loob, sino pinapakinggan mo? Yung tawag ba ng, uh, you know, ng laman mo na gumanti, mambash, alam mo yon, magalit, o yung tawag ng Diyos? Sabi rito, ingatan nyo. So ibig sabihin po rito, may responsibilidad tayo, may personal tayong responsibilidad. Hindi po aksidente ang pagtalikod sa Diyos. Dahan-dahan itong nagyayari kapag hinayaan nating lamunin tayo ng bitterness, ng galit, disappointment. Kapag tina- tinalikod natin yung grasya ng Diyos, yung biyaya ng Diyos, ibig sabihin, haharap tayo sa isang uh, anggulo, okay? Kasi pag tumalikod ka, haharap ka sa iba. At madalas nga, yun yung haharapin natin. Yan, yung ano yon, yung galit, yung uh, sama ng loob. Kapag tinalikuran po natin ng Diyos, hindi ibig sabihin wala tayong direksyon. Lumalapit din tayo sa maling direksyon. Kaya po tandaan natin sa Diyos ay pagharap sa mundo, sa sistema ng mundo na puno ng pride, kasinungalingan, selfishness, temporary na aliw, panandalian lang po yan. Samantalang ang Diyos nagbibigay po ng uh, peace na hindi kayang ibigay ng mundo. Kaya as I end, may bitterness ka bang hindi mo pa rin ma-let go? Meron ka ba ngayon namumuong galit towards someone? Maaaring hindi konektado sa eleksyon. Maaaring may isang tao na alam mo parang uh, gusto mong uh, gawa ng uh, o pag-isipan ng masama. Tandaan niyo po, isang responsibilidad ang pagtalikod sa Diyos. Kailangan po tayong lumapit sa Kanya, search mo yung heart mo, turn back to His grace by praying, at i-guard mo rin yung puso mo. Kaya sabihin mo lang, Panginoon, ayoko itong gawin pero hindi ko malabanan. Bibigyan ka ng grasya ng Diyos. Kasi po, ang pagpapakumbaba ay isang hudyat na ikaw ay umaasa sa Diyos upang bigyan ka ng lakas. So again po, Hebreo dose kinse, ingatan niyo na walang sino man sa inyo ang tatalikod sa biyaya ng Diyos. At huwag ninyong hayaang umiral ang samaan ng loob sa inyo at marami ang madamay. Tayo po'y manalangin, Panginoon, ito pong responsibilidad na to ay uh, malaki. Dahil pag kami ay umiral ang galit, sama ng loob, damay ang mga tao sa paligid namin na madalas wala namang kinalaman. Kaya Lord, the decision may be personal, pero yung effect ay communal. Maraming nadadamay, anak namin, pamilya, magulang, kapatid. Kaya Lord, piliin na lang namin, Lord, na humarap sa'yo. Piliin na lang namin na embrace ang grasya mo. Kahit minsan, ah, kami mababalagoong, kami, ma, kami maiipit, pero Lord, pag umakap kami sa'yo, kargo mo kami. Lord, wag namin hayaang umiral din sama ng loob at galit sa puso namin. Nawa, mamutawi sa aming mga labi, ang pag-asa lamang ay matutu- makikita sa iyo.
The Daily Brad Devotions.
Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.